Nagsabi si Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon na simula ngayon ay isa sa himpapawid o ila-live streaming ang mga magaganap na bidding o procurement proce- procedures sa lahat ng mga tanggapan ng Department of Public Works and Highways. National, regional, provincial, o kung district o kung ano man tawag dyan. Marami ho ang interesado sa bagay nito. Pero maintindihan kaya ito ng karaniwang manonood?
Dagundong, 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 Dagundong.
Magandang araw pong muli sa inyong lahat, mga kaibigan. Kumusta po kayo ngayong araw na ito? Muli nagpupugay po ang inyong yayamanin, sexy at swabing uh, tagapag uh, uh, komentaryo o komento dito po sa bahagi pong ito ng uh, YouTube. Ako po ang inyong lingkod, Ronnie Ramos ho, at uh, samahan po ninyo hanggang uh, sa kabuuan ng ating pong pagtalakay ngayong umaga. Ang sabi ho ng Department of Public Works and Highways ay uh, isa sa himpapawid daw po nila. Simula, simula ngayon ay uh, magkakaroon na ng live streaming ang uh, mga bidding at uh, procurement process or procedures ng Department of Public Works and Highways, kung saan ay mapapanood ng taong bayan o ng publiko ang mga mangyayari o kaganapan. Ito ay hindi na bago sapagkat uh, kung inyong maalaala, ang Commission on Elections o COMELEC, araw-araw lahat po ng mga activity nito na may kaugnayan po sa mga finances or operations or whatever ay naka-live stream. Nagawa na ho ito ng Commission on Elections. Dapat nga yung ibang mga tanggapan ginagawa din ito, hindi ba ga? At magandang prog- magandang progreso ito sa tanggapan po ng Department of Public Works and Highways. Dahil sa mga hakbang na ito ni uh, Secretary Vince Dizon ay nakikita natin ang, uh, ang sinseridad at pagiging seryoso ng kanyang tanggapan at ng kanyang pamumuno upang uh, gawing malinis ano ha, ang lahat ng mga projects ng Department of Public Works and Highways at tuldukan na ang mga korupsyon na nagaganap dito. Alam naman ng lahat, ano ha, at hindi maitatago na ang, ang uh, Department of Public Works and Highways ay talagang naging gatasan ng mga politiko at ng ilang mga opisyal ng pamahalaan o mga empleyado siguro ng D P W H. Naging trabaho na nila ito para bagang para yung ipinagpipilitan lagi ni uh, ni Ping Lacson na interparliamentary uh, interparliamentary courtesy na hindi naman ito batas pero naging kag, uh, naging kaugalian, naging tradisyon. Eh yung uh, korupsyon sa Department of Public Works and Highways, eh parang ganun din eh. Hindi yun batas. At wala nag-uutos gawin yun. Siyempre, bawal yun eh. Pero naging tradisyon na. Hindi ba ga? Kaya sa panahong ito, uh, sa pamumuno ni Secretary Vince Dizon, umaasa ang marami na magiging maayos at matagumpay itong kanyang plano na ito. Dahil uh, kailangan na talagang mabantayan ang pera ng taong bayan. Kailangan na itong, uh, kailangan malaman na ng taong bayan ang lahat ng mga nangyayari. Sapagkat karapatan naman nila na mag, na uh, maimpormahan kung ano ang mga pangyayari o mga sitwasyon, kung saan napupunta ang kanilang pera at kung paano ito pinaghahati-hatian para sa mga naaangkop na proyekto. At sa pamamagitan ng mga bidding na yan, makikita kung sino yung mga sasa- sasali. Kung ito man ay ila-livestream. Ma- makikita ng taong bayan kung sino yung mga kasali dito sa bidding na ito. At uh, kung ano yung magiging uh, uh, at kung ano yung magiging proceedings. Di ba? Kaya lamang, meron hong uh, tanong, ay kung ang isang karaniwang mamamayan ay manunood nito, maiintindihan kaya niya? Samantala kung ating papansinin at atin pong uh, uh, kung ating papansinin at atin pong uh, uh, ika nga ay uh, isasaalang-alang ang ating mga kababayan, eh sabi nga, di ba ga, ni dating Assemblyman Homobono Adaza, di ba sabi nga niya eh, sixty percent ng Pilipino ay mahirap. At uh, maaaring dyan sa sixty percent na yan ay malaking porsyento din ang hindi nakapag-aral dahil sa, sa kakapusan. So, marami naman dito ang matalino pero hindi nakapag-aral, hindi masyadong nakakaintindi. Paano niya ngayon malalaman ito? Kung gusto niyang manood, gusto niyang magbantay, gusto niyang makita kung ano nangyayari. Paano niyang malalaman kung ano ang kaganapan? Kaya ang sabi ko ay hindi kaya mas maganda na kung merong ganito na naka-livestream sa lahat ng tanggapan ng pamahalaan na magla-livestream ng kanilang activities, sana merong nag-annotate. Mag-train sila ng sino man na pwedeng mag-anchor or uh, na pwedeng magsalita, uh, parang uh, parang parang forecaster, parang gano'n. Or kung sa sa, sa, sa palaro ay sportscaster, no? Or a broadcaster in in general, no?
Para sa ganoon ay, alam mo yun, naiintindihan ng ating mga kababayan. Uh, itong si ganito ay uh, ang uh, bidding process on bidding starts at blah blah blah. Ito yung, ito yung halaga na ating pinag-uusapan dito. Project cost is ganito, ganyan, ganyan. So ano ba yung mga bagay na dapat maintindihan ng ating mga kababayan? Di ba ga? Plus, idagdag na rin doon, di ba ga? So, pagdating dito, siyempre hihingi ho ng cash bond ang uh, gobyerno. <laughs> Di ba ga? So, paano yan? Paano mag-uusap yan? Sino ngayon? Hmm. Uh, dapat doon pa rin may, para maiwasan yung kung ano mang kung ano mang mga butas. Kasi sa ngayon, lahat ng mga na hindi pa natin nararanasan, sinisiksik eh. Ginagamit na uh, ginagamit na instrumento para ho sirain ang nagaganap na na pagdinig ngayon. Di ba ga? Uh, so again, balik tayo doon, kung sana ay matutupad ito, ay isang malaking palakpak po, ang uh, masigabong palakpakan po ang nais kong iparating dyan po sa tanggapan ng Department of Public Works and Highways. Hindi nagkamali ang, ang uh, Pangulo sa pagpili kay Vince Dizon. Sana marami pang Vince Dizon para ho ang ating mga ahensya ng gobyerno ay parang uh, nakitang-kita ho ng taong bayan kung ano nangyayari. Sana uh, sa Department of Education, for example, yung DepEd, yan ang may pinakamalaking bahagi o may pinakamalaking uh, uh, slice ng pie, kumbaga. Siya may pinakamalaking pondo, Department of Education. Di ba po pwedeng ang ating Department of Education Secretary ay or DepEd Secretary kagaya ng isang Vince Dizon na siya mismo ay nakatutok, hands-on sa mga nangyayari? Di ba ga? At hands-on sa mga bagay na dapat ipaalam sa ating mga kababayan. Kasi, if that is the case, abay, dyan makikita yung tinatawag nat, uh, yung, dyan makikita yung tinatawag nating transparency. That's the way I look at it. No, ha? Eh, kasi habang nakikita mo kumikilos sila, <laughs> eh, nakikita mo yung kanilang ginagawa. Diba? So, in, in that in that matter, maraming uh, salamat uh, uh, Secretary Vince Dizon dahil uh, maayos ho ang inyong uh, palakad sa Department of Public Works and Highways ngayon. At uh, everybody's looking forward. Nasabi mo ay kahit na maubos ha, ang mga district engineers, ang mga secretaries, ang mga undersecretaries, assistant secretaries, at mga district engineers, mga uh, regional directors, and whatsoever. Kung maubos man ang lahat ng mga yan, maging malinis lang ang Department of Public Works and Highways ay gagawin mo. Lahat kami ay nakatingin dyan.
Pero paano naman kaya sa lokal na pamahalaan? Yan naman. Diyan naman tayo papasok. Yan naman ang ating babantayan. So again, if the Department of Public Works and Highways can actually do that, so maaaring yung iba pa nating mga ahensya ng gobyerno ay magagawa din yan. Pwede din gawin. Uh, liban doon sa mga bagay na uh, sinasabi nilang uh, merong nangangailangan ng privacy. Uh, pero ito, public bidding. Dapat talaga ito'y nakasahimpapawid, alam ng ating mga kababayan. Di ba? So, salamat. Salamat. Uh, kami ho ay, we're looking forward into the success of this activity or of this plan or of this, whatever you call it, uh, Mister Secretary. Kaya lang again, paano, matu- paano maiintindihan na isang karaniwang mamamayan ang nangyayari ito? Maraming salamat. Sumainyo isa pang edisyon ng ating programa ngayong araw dito po sa YouTube. Ako pa rin po inyong yayamanin, sexy at swabing uh, uh, komentarista sa YouTube, Ronnie Ramos. Tuloy-tuloy po tayo sa ating ginagawang paggising sa mga nagtutulog-tulugan gamit ang gamit ang maingay na dagundong.
Dagundong, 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 Dagundong.